Hi guys! Welcome to my channel. Papakita ko ngayon sa inyo ang gamit kong drone. Siya ang ginagamit ko madalas kapag ka pupunta ako sa isang lugar para kumuha ng aerial shots. Okay, start tayo guys. Papakita ko sa inyo ang aking drone na DJI Mavic Mini. Guys. Lagyan natin sa kanyang bag. Guys, maganda ang bag niya. Tigas. Guys, naka-waterproof siya guys. Papakita ko sa inyo ang pag-unfold ng drone Mavic Mini. Guys, ang aking Mavic Mini. Ayan. Maliit lang siya guys. 249 grams lang siya. So wala pang 1/4. Kaya no need na lagyan siya ng license. Naka-brush motor siya guys. Kaya matibay yung gamit nating motor. Ito naman ang screw niya. Yan, bawat propeller, isang screw guys. So dalawang screw sa bawat motor. Spread natin mula sa likod papunta sa harap ang arm niya guys. Yan. Yan ang front. Ganyan ang pag unfold. Yan. Tapos sa likod na arm naman, ang gagawin naman natin guys ay pababa naman. Ayan, baka magkamali kasi kayo, eh mamaya maitulak nyo ng pareho ng sa harap. Sigurado guys, bali ang arm niyan. Ayan guys, ganyan lang siya kalaki kapag naka-spread na yung apat na wings niya or four arms niya. Ayan. Ito naman ang ilalim.
Yan naman guys ang gimbal protector niya para kahit na may baba natin or may pasok natin sa bag, hindi maiipit. Ayan, ganyan ang pagtanggal niyan guys. Yan, yung thumb nasa ilalim, then yung dalawang daliri nasa taas. Yan. I-clip, naka-clip lang yan guys. Yan, yan ang protector niya. Yan, may hook yan na dalawa. Yan guys, ang itsura na niya kapag ka tinanggal na natin. Yan. Yan ang lens niya guys. Iingatan lang natin na maipit. Yan. Ito naman ang ilalim guys. Yan. Yan dalawang yan. Yan ang infrared sensor niya. Yan. Yan dalawang bilog. Yan. Nasa gitna naman ay ang kanyang optical flow. Yan guys. Yan optical flow. At itong tatlo naman, yan lumalabas ang init. At pumapasok din ang hangin para wag masunog ang board. Ayan naman ang pindutan guys. On and off. At yan naman ang battery indicator. Diyan makikita yung life ng battery guys. Kung ilan na lang ang itatagal ng battery natin. Ito naman ang lalagyanan ng battery guys. Ayan. Diyan natin i-insert ang battery niya. Ayan guys. At ito naman ay ang sa SD card slot. Yan guys. At yan naman ang USB charger niya. Yan, pwede natin i-charge dyan kapag wala tayong charger ng battery natin. Matik na, dyan na tayo magcha-charge. Kung mapapansin nyo guys, naka-steady lang yung ating gimbal. Yan, ganyan siya guys kapag wala siyang battery or hindi pa siya naka-on. At ito naman ang kanyang battery guys. Ayan. Ayan guys. Yan. I-insert na natin siya. Ayan. Nasa taas kailangan yung ayan guys, yung may square na yan nasa taas ang kailangan. Yan, insert natin. So, ayan guys.
Ayan. Need na may mag-click para safe yung battery natin at hindi malaglag sa ere. Ganon din sa cover guys. At pagkatapos nyan guys ay pipindutin natin yung on and off niya ng dalawang beses. Isang short press at saka isang long press. Ayan guys. Yan, dyan natin pipindutin yung on and off niya. Ayan, dalawang beses guys. Isang short and isang long. Ayan guys. Pag umilaw na, okay na siya. Gagalaw na ang gimbal. Ayan, kita nyo guys. Ayan, kita nyo. Calibrated na ang gimbal natin. Ayan, stable na siya guys. Kahit anong gawin nating ikot sa kanya. Yan naman ang indicator. Diyan kumukuha ng GPS or pag red yan guys, wala pa tayong GPS niyan. Ayan. Ayan guys, apat ang ilaw natin. Ibig sabihin, full charge siya. Ayan guys. Yan ang life ng battery natin pagka ginamit na natin. At ang pag-off naman yan guys, same din ng kung paano natin in-open. Isang short press at saka isang long press. Yan guys. Then mamamatay na yung apat na ilaw or yung kung ilan man ang ilaw na natitira natin. Ayan guys. Ulitin ko. Dalawang press uli ang gagawin natin sa kanya. Isang short at isang long press. Then, ayan guys, patayin lahat ng ilaw. Ganyan lang kasimple guys. Yan. Hindi na rin kumikilos yung gimbal uli natin. Ayan guys. At ngayon, ibabalik uli natin ang cover niya guys. Ayan. Iaayos lang natin ang kanyang lens. Ayan. Bago natin ilalagay yung cover. Siyempre, kailangan nakasentro guys para hindi maipit at masira yung gimbal natin. Yung hook na dalawa nasa taas. Then, ayan guys, itutulak lang uli yan at magki-click na siya. Ayan. So, ayan guys, ganyan lang kasimple pag-unfold ng ating DJI Mini. Ayan guys, simpleng-simple. Basta huwag lang magkakamali sa pag-spread ng wings guys. Ayan.
Ganyan lang guys. Ayan, pagtatanggal ng battery naman, ayan, meron siyang lock sa ilalim. Ayan, aangatin lang natin yan. Press up lang, then yung thumb naman natin, yun ang panghila guys. Ayan, itataas ko, then hila naman yung thumb natin. Doon sa may square, yan. Yan, simple lang guys. Simple lang ang pagtatanggal at pagkakabit. At dito naman tayo sa SD card. Ayan guys, insert lang sa SD card slot. Ayan. Tapos, push lang natin guys. Ayan, paloob. Magla-lock na siya. Ayan. Then, pag i-remove din naman natin yan guys, ay press ulit, papasok. Push lang natin. Yan guys. Ayan. Pwede natin bunutin. 32 gig lang naman guys ang ginagamit ko dito. Kasi ayaw tanggapin kapag mas mataas na. Hanggang 32 lang tayo. Ayan, yan lang ang kaya ng ating DJI Mini guys. Ayan, pero okay to. Masarap gamitin. Ayan guys. Basta yung ingatan lang natin itong gimbal. Kasi pagka nai-on natin siya na naka-cover, siguradong sira guys ang gimbal natin. Dahil kusa siya nagka-calibrate, hindi siya makakaikot dahil nakaharang yung gimbal guard niya. So yan ang number one na ingatan natin guys. Sana nagustuhan nyo guys ang simpleng tutorial ng ating pag-unfold ng Mavic Mini. Shoutout nga pala sa kaibigan nating vlogger na si Bike Tayo, Rose Art Traveler at Rosana Agravante. Please subscribe, likes, and share, and click the bell guys para updated kayo sa mga susunod ko pang vlog. Kita-kita ulit tayo.